Pasintabi nga sa mga hindi nga kumakain at nag-uulam nga ng ganitong exotic food.
Hap.
Habang namumulot nga kami ni tatay ng palay sa bukid ay may natagpuan nga kami rito na tumpok nga ng mga dayami na bulok. Nung hinukay nga ni tatay ay marami nga kaming nakuhang uok o yun nga tinatawag nilang beetle worm.
Nung
Nagulat nga ako dahil meron din palang nakukuha nito sa tumpok ng dayami dahil ang buong akala ko ay sa tumbang puno nga lang ng niyog ito nakukuha.
tum
At bawat hukay nga ni tatay dyan ay meron nga rin siya nakukuha. Sobrang tataba nga nito at ang lalaki nga nila.
tumulong
Tumulong na nga rin ako na maghawi nga ng mga dayami sa ibabaw para nga mahukay yung bandang ilalim ng lupa.
pa
Sobrang dami nga rin ng aming nahukay at kung hindi nga ako magkakamali ay nasa trenta piraso nga itong aming nakuha. Medyo mainit pa nga rin ang panahon dahil mag-aalas dose nga ito ng tanghali at nandito pa nga rin kami sa gitnang bukid.
kap
Pag nga kasi hindi ako busy ay sinasamahan ko nga si tatay mamulot ng palay. Nakakatuwa rin naman kasi na kahit nga paunti-unti ay nakakaipon nga kami ng pagkain namin. Dahil medyo mahaba-haba nga na namang buwan ang hihintayin namin bago nga ulit mag-anihan. Pagdating nga rin namin ng bahay ay nilinis ko na nga itong uok o yun ngang tateg na tinatawag nga nila sa Ilocano at niluto ko na nga rin. Medyo sanay na nga akong humawak nito ngayon pero nung una-una ay medyo nahihirapan nga rin ako at gumagalaw nga rin siya.
Ginupit
Ginupit ko nga lang yung pinakadulo nito dahil doon nga naglalaman ng mga kinain niya bago ko nga ito iprito ng malutong.
kad
Kadalasan nga ginagawang luto dito ay ito nga na prito at yun nga adobong tuyo dahil masarap nga itong pampulutan. Madalas nga rin kasi mag-inom yung mga tao dito sa aming lugar at halos nagiging libangan na nga rin nila yung pag-inom nga tuwing hapon, kaya yung mga ganitong pagkain nga ay madalas na ginagawa nga ring pulutan.
ling ay
Gumawa na nga rin ako dito ng sawsawang suka na maraming ang sibuyas at si tatay nga ang una kong pinatikim dito. Approve na approve nga ito kay tatay at ang sabi niya nga sa akin ay ikuha ko na nga raw siya ng two by two. At syempre dahil ako nga nagluto nito ay titikman ko na nga rin. Medyo lumutong naman din ang texture niya at medyo makunat-kunat pa nga din. And that's all for today's video mga mare. Thank you for watching.